Magandang araw mga kabayan. Yung isang anak ko nga pala, yung panganay ko na taga Bulacan, pumasyal dun sa amin sa Abra at uh, magbabakasyon daw sila ng ilang araw. Kaya inaya ko na gumala, pumasyal kami. Ngayon nandito kami sa may uh, Sabangan, Santiago, Ilocos Sur. Dito sa Sabangan Beach. Okay din dito at uh, sa ngayon hindi masyadong crowded. Doon sa pwesto namin doon, kami lang yung tao doon. Dito sa kabilang side, dito kahit paano meron. Yan. Hindi masyadong tanaw pero doon sa gawi doon, madami ng tao doon. Marami ring mga hotel sa tabi ng beach, kagaya niyan. At ito daw isa na to, sabi nila, dito daw yung pinagshootingan ng probinsyano. Dito naman kami nag-entrance sa may uh, Vitalis. Vitalis White Sand. Merong lugar dito na na pang-public daw yan. Yan, yung lugar na yan, sa public daw yan. Ang babayaran mo lang pag nagpunta ka dyan, yung mga cottage lang. Kaya dyan yung medyo madaming tao. Doon sa gawi doon, madaming tao doon. At meron din dito nga yung zipline. Doon sa may, uh, saan ba? Yun. Diyan sa may puting uh, hotel na yan. Papunta doon sa kabilang uh, side na yon. Nagtanong na rin nga kami kung magkano eh. Ang uh, isang tao daw, three hundred fifty. Kaya nga lang, uh, parang medyo mahal eh. <laughs> Okay na rin. Kaya lang, kailangan yan na uh, matibay ang loob mo niyan. <laughs> Kailangan malakas ang loob mo dahil ang layo. Oh. Malayo yan. Mula doon sa, mula doon, pupunta doon sa kabila na yon. Kaya malayo yan. At uh, marami rin sila mga pinaparentahan na mga jet ski dito. Kaya lang nagtanong din yung anak ko, sabi mahal daw. Hindi ko natanong kung magkano talaga pero sabi niya mahal. Kaya ang nirentahan na lang niya kanina yung, uh, yung bike, yung pinipidal.
Dito lang. Dito. Dito, dito. Ang ano talaga nito mo. Ito, ihulog mo nga. Tanggalin mo yung life vest. Okay. Okay.
Dito lang sa kalsada na to, sa may likuran lang nito mga establishments na yan, nandyan na yung, uh, yung beach. Libre yung pasok dyan. Merong mga entrance dyan. Wala daw talagang bayad. Meron lang mga cottage sa, sa likuran, doon ka lang magbabayad. Ito yung uh, entrance oh, dito. Pasok lang dyan, papunta na sa beach yan. Dito lang yung entrance oh. Ito na yung, uh, dyan na yung beach. Ito pa isang entrance oh. Madami ang mga entrance na yan hanggang doon. At yan naman yung mga cottage. Diyan na lang magbabayad kung kanino man yung cottage na yan. Sir, pwede kayong masama sa video? Mm, anong eksaktong lugar po ito?
Sa uh, Sabangan, Santiago, Ilocos Sur po.
Sabangan.
Yes po.
Ah, parang kukunti lang tao ngayon.
No po. Hindi pa hindi pa niya seasonal, sir.
Anong buwan ng karamihan ng...
Itong sema, itong darating na semana po.
Ah, oo nga no. Mm, sigurado yan, puno yan.
Yes po.
Mm.